Sige, magsalita ka. Aalis na siya kasi magpapaano na siya.
Paano na?
<laughs> Magpapaano ng bata, magpapaalmusal.
Magpapakain.
Akala ko papa-injection ka, anti,
Oh. <laughs> Ano daw?
Antay,
Antay.
anti-libog nakalagay.
<laughs> Antay ano?
Libog.
anti-libog.
What? <laughs> Bastos.
Parang tanga naman to, pakita.
Ganyan yan si ano, si Mayora.
Naurog mo ni abdo ko. <laughs> Yung abdo ko siguro 3/4 na lang. Dati buo tingnan mo. Ala, yung atay ko, tanga ka, humiwalay na. <laughs>
<laughs>
Napasok ko kaya.
Ganyan sila kakukulit, sobra. Yung isa, oh, cellphone lang ang peg.
Uy, huwag ka na umalis. Nag-video ka lang, tapos aalis ka.
Pakainin ko lang ah.
Nang alin?
Babalik ka, Mayora.
Sige, pakainin mo. O, babalik yan.
Pakainin niya ng
Papakainin mo ng bagoong?
Hapon na.
<laughs> Tanga, masarap yung bagoong sa almusal.
Gelatin yun, masarap yun.
<laughs>
Gelatin.
Mama ko.
Alam mo yung gelatin na kulay puti? Walang flavor. <laughs> Wala. <laughs> Kuya, tawag ka na. Ay, uy, umalis ka na.
Ganyan sila kakakulit, sobra.
Ala.
Ano na yung bata?
Ala, aalis ka pa ba?
Hoy, ang bata!
<laughs>
<laughs> Ay, anak, saan mo?
Hatid niyo ako sa airport.
<laughs>
Ano? Yun, hatid mo ako.
Ay, anak ng putak, nagpahatid pa sa airport talaga, oh.
No, alis na ako ah.
Tapos isakay mo ako, baba ka dito, ah.
Oo, pataas.
<laughs> Ay, grabe ang arte.
Iba, iba ang mga loko eh.
Nagpahatid pa talaga, oh.
Tapos ihahatid din sa taas.
Tapos isakay mo ako dun, ah.
Opo, Ninang.
<laughs> Napagod ako. Wala na, apat na lang kami. Mabawasan na. Magsilayas na kayong lahat. <laughs>
Babalik ako, Ninang, huwag kang mag-alala.
Magpapakain ka lang? Kanino? Sa malaki, sa maliit?
Parehas. Pwede bang both?
<laughs> Baliw.
Both.
Ayan, sumakay kami.
Tapos ibababa ko siya sa taas. Para hindi siya mapagod.
Tapos ibababa niya ako doon. Hatid, hatid, hatidan kami. Nag-e-bike kami. Ayan, thank you guys for watching sa makulit na mga nanay.